So ito mga ka-farmers yung resulta ng uh, mahigit isang linggo na pag-uulan at uh, hangin. So ito pa yung nangyari sa bunga ng aking talong, sa kung anong ganda po niya dati, tapos ito na po yung nangyari. So bali uh, pang three days pa lang ngayon mga farmers na hindi umulan. So medyo makulimlim nga ngayon at parang may pagbabanta ng pag-uulan, pero wala naman na anunsyo na uh, low pressure or bagyo. So ito mga ka-farmers, uh, sari-sari na po yung mga sakit nito. So um, sana tuloy-tuloy muna yung uh, ganitong panahon na walang ulan para makapag-spray. Uh, So yan, ito po yung nangyari yung bunga niya, nagkaroon po siya ng gasgas. So ayan mga farmers, so pati yung calyx niya at uh, sa itsura po ng kanyang mga bunga. So nagkaroon na rin siya ng yan, uh, spot o tinatawag natin na punggos. So mga uh, ito ay mga ano, virus o bakterya. Yan mga ka-farmers, so yan, ganito po yung nagiging itsura niya kapag uh, nasobrahan ng ulan, tapos kulang kulang sa abono, same din po sa foliar. So hindi kasi kaagad tayo makapag-abono kapag tuloy-tuloy yung ulan. At saka same din po sa pag-spray ng foliar. So kulang sa alaga. Ito yung kanyang mangyayari na itsura ng kanyang mga bunga. So bali nangalahati pa lang po yung pitas ko. Hindi ko pa natapos. Pero kung mapapansin natin mga farmers, no, okay po yung kanyang mga uh, dahon at talbos. So uh, sana tuloy-tuloy po yung pagpa uh, yung pag-recover nito. So nung ano uh, nakaraang Wednesday or Miyerkules, nag-abono na ako. So bali Martes po kasi ngayon. So bukas uh, mag-aabono na naman ako. So bali ano kasi ito, uh, linggo po kasi yung schedule nito sa pag-abono mga ka-farmers. Kaya lang uh, na-delay dahil nga po sa tuloy-tuloy na ulan. So kaya napunta tayo sa uh, araw po ng Miyerkules. So uh, yun na lang po yung susundin ko, yung araw po ng Miyerkules. Yan mga farmers, so kung papansinin natin yung kanyang mga talbos ay may mga dala pong uh, bulaklak. Ayan o. Sana uh, matuloy po yan at uh, tuloy-tuloy po yung pag kanyang yung pag-recover. Ano, kung sa mga bulaklak okay, tsaka uh, dahon. So buti na lang at uh, hindi ito masyadong naapektuhan ng malakas na hangin mga ka-farmers. So yung bunga niya lang, uh, nagkaroon po ng gasgas, tapos uh, nagkaroon din po siya ng mga, mga fruit borer at saka shoot borer. So may merong mga nalalantang talbos.
At uh, merong mga bunga na nagkakaroon po ng uod. Ayan yung iba mga ka-farmers nahulog. Uh, kusang nahulog lang po yan dahil uh, nabubulok po yung kanyang uh, itong tangkay o yung kanyang pinaka-calyx. So dito minsan nagkakapikto kaya nahuhulog po siya. So may mga maliliit siyang bunga. Ayan. So nung last harvest ko dito, at uh, thirteen harvest nga po yun, uh, naka mahigit one hundred kilos ako noon. So ngayon marami nga akong napipitas, pero karamihan naman po ay reject, no. Marami siyang uod. Yan, tulad po nito, yan, may tama po siya ng uh, fruit borer. Yan, ganito po yung nangyayari sa kanyang mga bunga. Oh. Yan, mapapansin natin na maganda naman po yung kanyang mga dahon, uh, green na green. Uh, wala naman siyang masyadong problema. Yun nga ang sabi ko, uh, sa bunga lang talaga tayo nagkakaproblema dahil uh, yun po ang pinaka uh, paborito ng mga insekto na atakihin, yung kanyang bunga at saka yung talbos. So yung mga talbos nito na nalanta, yung iba hindi ko pa natanggal. Yan. So kailangan tanggalin. Tulad po nito, patay na po yan siya mga farmers. May mga uod po kasi sa loob niyan. So bawi muna sa ano nito, bawi muna sa spray. Uh, hapo, umaga at saka hapon, kailangan makapag-spray para mabawas-bawasan po yung mga insekto. So nagkaroon na rin po tayo dito ng mga white fly. Uh, same din rin po sa thrips at saka mites. Kapag uh, hindi ka agad tayo kasi makapag-apply ng mga insecticide mga ka-farmers, talagang papasok na po yung mga insekto. So bali itutuloy ko muna po yung aking pag-harvest. So bali yung kapartner ko doon ay namimitas po ng sili. So second harvest po ngayon ng aking sili, and ito po yung kanyang bunga. Uh, ano po ito, uh, Lava F one. Yan, talagang malalaki po siya mga ka-farmers. So ganito po kasi dito sa amin yung variety na kailangan, yung kulay green. Yan, at saka medyo kailangan na pahinugin at kailangan na ganito po yung kulay niya. So meron din karamihan na green na green po talaga yung kinukuha nila dahil uh, ginagawa po nilang dyn-, uh, dynamite, lalo, lalo na po yung malalaki. So dito sa amin yung kasi order po ito, kailangan po kasi yung may hinog-hinog. So bali itutuloy ko lang po mga ka-farmers yung pitas ko kung gaano po ito mamaya karami. At saka yung pinakasigurado dito, yung pinaka-reject niya talaga yung <laughs> pinakamarami nito mga ka-farmers.
So bali tatlong fifteen kilos yan mga ka-farmers, bali forty-five tapos dalawang uh, ano pala to, uh, ten tapos ano uh, fourteen, uh, twelve kilos. So sabihin natin na sixty-seven. sixty-seven kilos na lang po mga ka-farmers. Pero yung pinaka ano niya sana mga ka-farmers, no, yung reject niya. So bali nakaapat akong basket kanina na tulad nito. So napakain ko na po yung iba sa baka. Tapos uh, yan, yan yung natira. So malalaki nga yan sana mga ka-farmers. So may mga uod po yan. So ayan, uh, pansin nyo, <laughs> busog na po yung baka ko, ayan, oh. Halos di niya na maubos kasi nakadalawang basket na po yan. Ibig sabihin naka twenty kilos na po siyang uh, natalong. <laughs> Tapos yung iba ko naman, nabigyan ko na. So tapos uh, may dalawang bundle po ako na sili na Laba F one. So yan lang kasi yung pinitas dahil uh, yan lang po kasi yung order. Tapos uh, namimitas pa po doon ng sili labuyo. So kaunti lang naman yung bunga nun. So ito na po yung pang fourteenth harvest, no? Uh, sixty-five kilos. Kung hindi po na-rejectan tayo, no, siguro nasa forty yun. Mahigit na naman siguro, mahigit na naman sana one hundred kilos dahil nung uh, last uh, nung nakaraang pitas ko, uh, nasa one hundred five kilos po yun mga ka-farmers. Tapos ngayon, so sixty-seven kilos na lang po yan. So okay na po yan, uh, blessings din po ito mga farmers kasi uh, kakaroon talaga tayo ng reject dahil nga po galing tayo sa bagyo, uh, nabagyuan po yung ating talong, hindi po naalagaan ng mabuti, kaya ganun. So pasalamat na lang po na ganito karami yung nakuha natin na uh, hindi po nasira.